Nagbigay na ng pahayag si Senator Imee Marcos, mga kabombo at Ka-Star Nation, pahinggil yan sa kumakalat sa social media platforms ng mga larawan kung saan makikitang magkasama sila ni Mayor Alice Guo ng Bamban, Tarlac. Paliwanag ni Senator Marcos, minsan niyang, minsan siyang bumisita sa Bamban kasama ang Department of Social Welfare and Development. Yun daw ang unang pagkakataon na nakilala niya ang naturang alkalde. Makikita sa social media na lumabas ang mga litrato na magkasama sa loob ng sasakyan sina Senator Marcos at maging itong si Mayor Guo. Sa isa pang litrato, nasa entablado naman ang dalawa. Pareho ang kanilang suot sa dalawang litrato na maaaring ibig sabihin kuha ito sa iisang araw o iisang okasyon.
Oras tatlong minuto makalipas ang alas siyete ng umaga. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay uh, inirekomenda na ng Department of Interior and Local Government sa Office of the Ombudsman na maglabas nito hong uh, Preventive Suspension Order laban sa kontrobersyal na alkalde ngayon ng uh, Bamban Tarlac na si Alice Guo. Kasunod ito ng uh, ginawang sariling investigasyon ng binuong task force ng Department of Interior and Local Government hinggil yan sa mga iligal na mga aktibidad ng Philippine uh, Offshore Gaming Operators na iniugnay ngayon uh, sa naturang alkalde. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos Junior, ang rekomendasyon na ito na pagsuspindi nga kay Guo ay layuning maiwasan na makapag-impluwensya pa ito sa sisimula ng kasagsagan niya ng pag, pagpapatuloy ng kanilang uh, isinasagawang investigasyon ng pamahalaan laban sa naturang alkalde. Kaugnay nito ay inihayag naman ng kalihim na handa ang kanilang kagawaran na makipagtulungan sa Office of the Ombudsman, gayon din sa iba pang mga investigative bodies kaugnayan sa isyong ito na bahagi niya ng kanilang shared mission sa pagpuprotesta sa local institution and uh, public interest. Kung maalala, kabilang sa mga kasong uh, iniuugnay kay Mayor Guo ay ang mga kasong may kaugnayan sa human trafficking, torture at illegal detention ng nabistong illegal na Pogo Hub na naiugnay din sa kanya. Matatandaan din na nag-ugat ang pagiging kontrobersyal ni Guo matapos na maging questionable ang kanyang Filipino citizenship at maging ang kaniyang background sa kasagsagan niya ng ginagawang o ginawang pagdinig sa kanya sa Senado.
Samantala, nanawagan din ng mas malaliman pang pagkakasa ng investigasyon si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior laban yan kay Bamban, Tarlac City Mayor Alice Guo na sentro ng kontrobersiya ngayon.
Sa gitna nga na nagpapatuloy na investigasyon ng mga kinaukulan na isinasagawa ng mga mambabatas yan sa isang illegal na Philippine Offshore Gaming Operators Hub na iniugnay din laban sa naturang alkalde. Ayon kay Defense Secretary Teodoro, kinakailangan na magkaroon ng malalimang investigasyon hinggil sa naturang isyong ito na kinasangkutan nga ni Guo, gayon din ang mga paglabag sa batas na posibleng kanyang nagawa. Imposible kasi anya na makapag-operate ang naturang illegal na Philippine Offshore Gaming Operators Hub nang walang pahintulot o walang o pagkukonsintian ng sinumang opisyal mula sa lokal, provincial, national o maging sa panig ng mga police official. Samantala sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang ikinakasang investigasyon ng mga kinaukulan hinggil sa mga isyong iniugnay kay Mayor Guo at maging sa pagkakalkal sa kanyang background, gayon din ang mga kaso ng Pogo firm na iniugnay laban sa kanya.